Naisip niyo na ba, mga mahal kong kapwa senior, kung ano mangyayari sa inyo pagdating ng araw na hindi nyo na kayang magdesisyon para sa sarili nyo? O mas masakit kung sakaling ang mga anak nyo na mismo ang magpasya sa inyong buhay, hindi dahil sa masama sila, kundi dahil sa akala nila ay iyon ang pinakamabuti para sa inyo. Ito ay isang nakakakilabot na katotohanan na kailangan nating harapin. Ang pakiramdam na parang nabawasan ng iyong pagkatao, na kailangan mo nang humingi ng permiso o kailangan mo nang ipasa ang responsibilidad ng iyong sariling buhay sa iba, kahit sa iyong sariling mga anak, ay isang masakit na katotohanan na ayaw nating maranasan. Hindi lang ito tungkol sa kakulangan ng lakas, kundi ang unti-unting pagkawala ng ating sariling boses, ng ating dignidad at ng ating kalayaan. Maraming nag-iisip na bahala na ang mga anak pagtanda. Pero paano kung ang labis na pag-asa ay magdulot ng sakit sa bandang huli, hindi lang sa atin, kundi pati na rin sa ating mga anak? May sikreto akong ibabahagi sa inyo. Ito ay mga simpleng paraan na maaari nating gawin ngayon habang malakas pa tayo para protektahan ang ating sarili sa mga sitwasyon na maaaring maging mahirap, lalo na pagdating sa ating relasyon sa ating mga anak sa ating pagtanda. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang mahalagang hakbang o gawi na tutulong sa atin upang manatiling matatag, may kontrol sa ating mga desisyon at may dignidad habang tumatanda nang hindi lubusang umaasa sa ating mga anak sa bawat maliit na bagay. Kaya manatili kayong nakatutok hanggang sa huli dahil may isang bagay akong ibubunyag na siguradong magpapaisip at makakatulong sa inyo ng malaki para sa inyong masayang pagtanda. Simulan natin sa pinakauna at marahil pinakamahalaga, ang pagiging handa sa pananalapi. Huwag nating hayaan na ang pera ang maging ugat ng pagkawala ng ating kalayaan. Hindi ibig sabihin nito na kailangan natin maging mayaman. Ang ibig sabihin nito ay kailangan nating magkaroon ng sapat na kakayahan para tustusan ang ating pangunahing pangangailangan at magkaroon ng kaunting pondo para sa ating mga personal na kagustuhan, gaano man ito kaliit. Imagine na gusto mong bumili ng gamot na hindi sakop ng PhilHealth o kaya gustong sumama sa kaibigan sa isang simpleng lakad o kaya bumili ng sarili mong tinapay sa umaga pero kailangan mo humingi ng pera sa anak. Ang simpleng gawain na yan sa paulit-ulit na pagkakataon ay maaring makasira sa iyong pakiramdam ng kalayaan. Ang unang tip dito ay ang magtabi ng kahit kaunting piso sa bawat natatanggap, maliit man o malaki. Kung may pension ka, kung may konting savings ka pa, subukan mong huwag itong ubusin lahat. Kahit 10% lang ng iyong kinikita o natatanggap, itabi mo para sa iyong sarili. Ang sariling baon na ito ay magbibigay sa iyo ng kapangyarihan na makapili at magdesisyon nang hindi na kailangan magpaalam o manghingi. Isipin mo kung meron kang konting ipon, hindi mo kailangan maghintay sa iyong anak para bilhan ka ng mga gamot o kaya hindi mo kailangan magpaalam kung gusto mong kumain sa labas kasama ang mga kaibigan mo. Ito ay nagbibigay ng dignidad at paggalang sa sarili. Isa pa, iwasan ang sobrang pagkakautang. Alam kong madalas dahil sa pangangailangan minsan ay nangungutang tayo. Ngunit kung maaari, limitahan ito. Ang pagkakaroon ng maraming utang ay maaring maling dahilan para mawalan tayo ng kontrol sa ating pera at sa kalaunan ay maging dahilan din ng pagkawala ng ating kalayaan dahil ang ating mga anak na ang magmamaneho ng ating mga gastusin. Siguraduhin din ninyong alam niyo kung saan nakalagay ang inyong mga importanteng dokumento tulad ng bank accounts, pension details at insurance. Hindi kailangan na malaman ng lahat ang laman ng iyong bulsa, pero kailangan may isa kang pinagkakatiwalaan, marahil isa sa iyong mga anak o kamag-anak na may kaalaman kung saan ito mahahanap kung sakaling hindi ka na makakapagdesisyon. Ito ay para masiguro na ang iyong mga ari-arian at benepisyo ay mapoprotektahan at magagamit para sa iyong kapakanan. Ang pagiging financially prepared ay hindi lang para sa iyong sarili, kundi para na rin sa kapayapaan ng iyong isip at ng iyong mga anak. Hindi mo sila pabigat at hindi ka rin mapapabayaan. Ngayon, mula sa pag-iingat sa ating bulsa, dumako naman tayo sa pag-iingat sa ating katawan. Ang pangalawang mahalagang hakbang na ito ay ang pananatiling malakas at malusog ang ating pangangatawan. Naalala niyo ba ang mga araw na kaya pa nating maglakad na malayo? O kaya ay magbuhat ng medyo mabibigat na bagay? Ngunit habang tumatanda, unti-unti nanghihina ang ating katawan, ang ating mga buto at kalamnan. Kapag hindi na tayo makabangon, makapagluto ng sariling pagkain, o makapunta sa banyo ng mag-isa, doon nagsisimulang mangailangan tayo ng tulong. At kung minsan, ito ang unang hakbang tungo sa pagkawala ng ating kalayaan. Kung hindi tayo malusog, hindi natin kayang gawin ang mga bagay na gusto nating gawin. At nagiging dependent tayo sa iba. Kaya napakahalaga na bigyan natin ng pansin ang ating pisikal na kalusugan. Hindi kailangan ng matinding ehersisyo o mahal na gym membership. Ang mga simpleng gawain ay sapat na. Maglakad-lakad sa umaga, kahit sa bakuran lang o sa loob ng bahay kung hindi makalabas. Kahit 15-30 minuto lang ng paglalakad araw-araw ay malaking tulong na para mapanatili ang lakas ng ating mga binti at puso.
Subukan din ang simpleng pag-unat ng braso at binti habang nakaupo o nakatayo. Maraming video online ang nagtuturo ng gentle exercises para sa mga senior. Ang mga ito ay nakakatulong para maiwasan ang paninigas ng mga kasukasuan at mapanatili ang flexibility. Pagdating naman sa pagkain, kumain ng mas maraming gulay tulad ng malunggay, ampalaya, kangkong at pechay. Ang mga ito ay puno ng bitamina at mineral na kailangan ng ating katawan. Pumili ng isda tulad ng bangus, tilapia o sardinas na mas sustansya at mas mababa sa taba kaysa sa karne. Iwasan ang mga processed foods, matatamis at sobrang maalat. Uminom ng sapat na tubig araw-araw. Ang dehydration ay maaari magdulot ng pagkahilo at pagbagsak na mapanganib sa ating edad. Regular na magpatingin sa doktor para sa check-up. Huwag balewalain ang kahit anong masakit o kakaibang nararamdaman. Mas mabuting maagapan ang anumang problema sa kalusugan bago pa lumala. Ang pagiging malakas at malusog ay hindi lang para sa ating sarili, kundi para na rin sa ating kakayahang patuloy na magdesisyon para sa ating buhay nang hindi kailangang umasa sa iba. Ang pagprotekta sa ating kalusugan ay isang direktang pamamaraan para protektahan ang ating kalayaan. Usapan na natin ang kahalagahan ng pag-iingat sa ating pera at pangangatawan. Lumipat naman tayo sa isa pang critical na aspeto ng ating buhay habang tumatanda, ang pagpapanatili ng ating isip na matalas at abala. Maraming senior citizen ang nakakaranas ng pagkalimot o paghina ng pag-iisip. Sa una, baka simpleng pagkalimot lang ng pangalan o kinalalagyan ng susi. Pero sa paglipas ng panahon, kung hindi natin pangangalagaan ang ating utak, maaaring humantong ito sa mas malalang kondisyon tulad ng demensya. Naranasan niyo na ba ang pakiramdam na parang wala ng silbi, na puro na lang paalala ang naririnig mula sa mga anak, o kaya'y paulit-ulit na lang ang kwento? Ito ang panganib kapag hindi natin pinapanatiling abala at matalas ang ating isip. Kapag humina ang ating kakayahang mag-isip, magdesisyon at makipag-ugnayan, unti-unting nawawala ang ating kontrol sa ating buhay at doon na pumapasok ang pangangailangan ng iba na magdesisyon para sa atin.
Para mapanatiling aktibo ang ating utak, marami tayong pwedeng gawin. Una, magbasa ng dyaryo, libro o kahit anong babasahin araw-araw. Ang pagbabasa ay nagpapagana sa ating isip, nagpapalawak ng ating kaalaman at nagpapahasa sa ating memorya. Pangalawa, subukan ang mga puzzle games o crossword. Kung meron kayong smartphone o tablet, marami ng libreng brain training apps na available.
na nakakatulong sa memorya, focus at problem-solving skills. Ang mga simpleng laro tulad ng Sudoku, chess o checkers ay malaking tulong din. Pangatlo, huwag matakot mag-aral ng bagong bagay. Maaring ito ay pag-aaral kung paano gumamit ng smartphone o tablet para makakonekta sa mga apo sa social media o kaya pag-aaral ng isang bagong recipe. Ang pag-aaral ng bagong kasanayan ay nagpapabata sa ating utak at nagbibigay ng bagong kahulugan sa ating buhay. Pangapat, maghanap ng bagong libangan. Pwede itong pagpipinta, paghahardin, paggawa ng handicrafts o pagtugtog ng instrument. Ang pagkakaroon ng libangan ay hindi lamang nagbibigay ng saya, kundi nakakatulong din para mapanatili ang ating mental sharpness. Ang paggawa ng mga bagay na kinagigiliwan natin ay nagpapalakas ng ating self-esteem at nagbibigay ng pakiramdam ng accomplishment. Mahalaga na mayroon tayong purpose o layunin araw-araw kahit maliit lang. Ito ang magtutulak sa atin para bumangon at maging productive. Hindi lang ito tungkol sa pag-iwas sa Alzheimer's o dementia, kundi sa pagpapanatili ng ating pagiging matalino at mapagdesisyon hanggang sa huling yugto ng ating buhay. Ang matalas na isip ay isa sa pinakamatibay na depensa laban sa pagkawala ng ating kalayaan at dignidad. Mula sa pagpapanatili ng ating isip na matalas, dumako naman tayo sa isa pang sensitibo at mahalagang punto. Ang pagtatatag ng malinaw na komunikasyon at mga hangganan o boundaries sa ating mga anak. Madalas, dahil sa pagmamahal at respeto sa mga anak, hindi natin masabi ang ating tunay na nararamdaman o kagustuhan. Ang resulta? Silang mga anak ang nagdedesisyon para sa atin na sa kalaunan ay maaring humantong sa pagkawala ng ating sariling karapatan at dignidad, kahit na ang layunin nila ay mabuti. Hindi nila alam ang ating isip kung hindi natin sasabihin. Napakahalaga na maging bukas tayo sa pakikipag-usap sa ating mga anak tungkol sa ating mga kagustuhan para sa ating kinabukasan. Ito ay maaring tungkol sa kung saan natin gustong manirahan, anong klaseng medical care ang gusto natin, o kung paano natin gustong pamahalaan ang ating mga ari-arian. Pili ang tamang oras at lugar para mag-usap. Huwag sa gitna ng pagmamadali o sa mainit na emosyon. Mas mainam kung magkakaroon kayo ng family meeting kung saan lahat ng miyembro ng pamilya ay maaring makinig at magbigay ng kanilang opinyon. Ngunit ang iyong boses ang pinakamahalaga.
Maganda na mga listahan ng iyong mga kagustuhan, lalo na sa medical at pinansyal. May mga tinatawag na advanced directives o living wills kung saan nakasaad ang iyong mga medical wishes kung sakaling hindi ka na makapagdesisyon. Mahalaga rin na magtakda ng personal na espasyo at oras para sa sarili. Kung nakatira kayo sa iisang bubong, magkaroon ng oras na kayo lang at kailangan din nilang igalang ang inyong privacy. Huwag matakot sabihin ng maayos ang iyong hindi o gusto ko ito kung mayroon kang ibang pananaw. Halimbawa, kung gusto nilang ikaw na lang ang mag-alaga sa lahat ng apo mo araw-araw at pakiramdam mo ay sobra na ito para sa iyo, sabihin mong kailangan mo rin ng iyong pahinga o oras para sa sarili. Tandaan, ang pagtatakda ng boundaries ay hindi pagtanggi sa iyong mga anak, kundi pagpapakita ng respeto sa iyong sarili at sa kanilang kakayahang umunawa. Kung malinaw ang iyong mga hangganan, mas magiging maayos ang inyong relasyon at maiiwasan ang mga di pagkakaunawaan na maaring magdulot ng sakit at pagkawala ng dignidad sa bandang huli. Ang respeto sa sarili at sa iyong mga desisyon ay ang pundasyon ng tunay na kalayaan.
Ngayon, at para sa huling mahalagang hakbang, pag-usapan naman natin ang patuloy na pagpapanatili ng ating koneksyon sa labas ng pamilya at ang pagpapatibay ng ating sariling pagkakakilanlan. Maraming senior citizen ang nagkukulong na lang sa bahay, umaasa sa kanilang mga anak at apo para magkaroon ng interaction. Sa una ay okay lang, pero sa katagalan, ang labis na pagdepende sa isang grupo lang ng tao ay maaaring magdulot ng kalungkutan, pagkawala ng sariling pagkakakilanlan at pakiramdam na wala ka ng ibang mundo bukod sa iyong pamilya. Hindi ito malusog para sa ating isip at emosyon. Ang pagpapanatili ng ating mga kaibigan at paghahanap ng bagong social circle ay mahalaga para sa ating mental at emosyonal na kapakanan.
Maglaan ng oras para makipagkita sa mga kaibigan, kahit sa simpleng kapean lang o mag-usap sa telepono. Ang mga kaibigan ay nagbibigay ng ibang perspektiba, nagpapagaan ng loob, at nagbibigay ng pakiramdam na mayroon kang ibang kabilang bukod sa pamilya. Sumali sa mga senior citizen group o club sa inyong barangay. Maraming aktibidad ang inialok ng mga grupong ito tulad ng Zumba, line dancing o simpleng pagtitipon-tipon. Ito ay isang magandang pagkakataon para makakilala ng mga bagong tao na may parehong interes at karanasan. Maaari ka ring maghanap ng bagong volunteer work o adhikain sa inyong komunidad. Ang pagbibigay ng serbisyo sa iba ay nagbibigay ng pakiramdam ng kabuluhan at nagpapalakas ng ating self-worth. Hindi lang ito nakakatulong sa iba, kundi nakakatulong din ito sa ating sarili na maramdaman na tayo ay may silbi pa sa lipunan. Balikan ang mga paborito mong libangan o hilig bago ka pa tumanda.
Maaaring ito ay pagluluto, pagtatanim, pag-aaral ng kasaysayan o pagpipinta.
Ang paglalaan ng oras para sa iyong mga personal na hilig ay nagpapalakas ng iyong pagkakakilanlan bilang isang individual, hindi lang bilang lolo o lola. Mahalaga na maramdaman mo na mayroon kang sariling buhay at interes na hiwalay sa iyong pamilya. Ito ang magbibigay sa iyo ng pakiramdam ng autonomya at sariling pagpapahalaga. Kung malakas ang iyong social network at mayroon kang malinaw na pagkakakilanlan, mas matibay ka sa harap ng anumang hamon ng pagtanda. Hindi ka madaling mawawalan ng sarili dahil mayroon kang sariling pundasyon. Nakita niyo na ang pagprotekta sa ating dignidad at kalayaan habang tumatanda ay nagsisimula sa ating sarili, mula sa pagiging handa sa panalapi para may sarili tayong choice, sa pagpapanatili ng ating lakas at kalusugan para hindi tayo madaling mangailangan ng tulong, sa pagpapanatiling matalas ng ating isip para makapagdesisyon tayo ng tama, sa malinaw na pakikipag-usap sa ating mga anak para igalang nila ang ating mga kagustuhan, hanggang sa pagpapanatili ng ating mga kaibigan at sariling pagkakakilanlan para hindi tayo mawalan ng sarili. Ang bawat isa sa mga ito ay isang matibay na pundasyon para sa isang masaya at malayang pagtanda. Tandaan, hindi ito tungkol sa paghihiwalay sa ating mga mahal sa buhay, kundi sa pagpapatibay ng ating relasyon sa kanila batay sa paggalang at pag-unawa. Ang maliliit na pagbabago ngayon ay magdudulot ng malaking ginhawa at kapayapaan sa hinaharap, hindi lang para sa atin, kundi pati na rin sa ating mga anak. Ang pinakamahalaga sa lahat ay ang ating sariling pagkilos ngayon. Huwag nating hintayin na ang ating mga anak na ang magdesisyon para sa atin. Ang kapangyarihan ay nasa ating mga kamay para maghanda at ipagtanggol ang ating dignidad at kalayaan. Ang pagtanda ay isang bagong yugto ng buhay at karapatan nating maranasan ito ng may buong paggalang sa sarili at kalayaan. Kung magiging proactive tayo, masisiguro natin na ang ating pagtanda ay magiging puno ng kasiyahan at hindi ng pag-asa. Nais kong marinig ang inyong mga kaisipan at karanasan. Ibahagi ninyo sa comment section kung anong inyong mga ginagawa para mapanatili ang inyong dignidad at kalayaan. Mayroon ba kayong sariling tip na gusto ninyong ibahagi sa ating mga kapwa senior? Kung nakita ninyong makabuluhan ang video na ito, paki-like naman po. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang makabuluhang payo at diskusyon na akma para sa ating mga kapwa senior. Ang inyong suporta ay malaking tulong sa amin para makagawa pa ng maraming content na tulad nito. Maganda at masarap mabuhay, lalo na kung may kontrol ka pa rin sa sarili mong buhay. Magsimula na tayo ngayon. Mabuhay ang mga Pilipinong senior citizen na may dignidad at kalayaan. Maraming salamat sa inyong panonood at tandaan, ang iyong kinabukasan ay nasa iyong mga kamay.